Noong February thirteen, two thousand seventeen, sa Kuala Lumpur International Airport, tila isang normal na araw lamang para kay Kim Jong-nam ang pagdating niya sa airport. Ang hindi niya alam na naghihintay sa kanya ang isang hindi inaasahan na kamatayan na dala ng dalawang babae. Makikita si Kim Jong-nam na dumating sa Terminal two bago ang nine A M para sa kanyang AirAsia flight to Macau ng ten fifty ng umaga. Sa magkasunod na oras, dumating din sa lugar ang dalawang babae. Nang ilang sandali lamang makikita ang paglapit ng dalawang babae kay Kim Jong-nam na tila may inilagay sa mukha nito. Makalipas ang ilang minuto, ang dating buhay na buhay na katawan ni Kim Jong-nam ay makikita na lamang sa kalunos-lunos na kalagayan na nauwi sa isang malagim na katapusan. Sino nga ba ang dalawang babaeng lumapit sa kanya at naglagay ng kung ano sa mukha nito? Bakit ginawa ng mga babae ito sa kanya? At bakit nais siyang patayin ng mga salarin? Kung nais mong masagot ang mga katanungan, matuklasan pa ang ilang mga bagay patungkol kay Kim Jong-nam, at kung interesado ka sa dahilan ng kanyang kamatayan, halika at aking isasalaysay ang patungkol sa kanyang buhay at katapusan. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Kaunting kaalaman sa Korean name, ang family name o surname ay unang nababanggit sa kanilang pangalan. Katulad sa pangalan ng Supreme Leader ng North Korea na si Kim Jong-un, Kim ang kanilang apelyido. Bago ang lahat, ipapaliwanag ko lang ang pagkakasunod-sunod ng angkan ng Kim. Magsisimula tayo kay Kim Il-sung, ang founder ng North Korea na naging Supreme Leader ng nabanggit na bansa. Nagkaroon siya ng anim na mga anak at ang pumalit sa kanya ay ang panganay na anak na lalaki na si Kim Jong-il, ang second Supreme Leader ng North Korea. Nagkaroon na rin siya ng anim na mga anak sa iba't ibang mga babae. Ang isa na nga rito ay ang kanyang panganay na anak na lalaki na si Kim Jong-nam. Si Kim Jong-nam ay isinilang noong May ten, nineteen seventy-one sa Pyongyang, North Korea. Ang kanyang ina ay si Sung Yi-rim, isang kabit at isa sa apat na babaeng kilalang nagkaroon ng mga anak si Kim Jong-il.
Tulad ng aking nabanggit, anak si Kim Jong-nam sa isang lihim na relasyon nina Kim Jong-il at Song. At dahil sa hindi sang-ayon ng ama na si Kim Il-sung, pinatira niya ang anak sa kapatid ni Song na si Song Yurang. Kaya ang tiyahin ni Kim Jong-nam ang nag-alaga at nagturo sa kanya nung bata pa ito. Hanggang kalaunan, pinag-aral na siya sa mga international school ng Russia at Switzerland. At noong nineteen eighty-eight, sa edad na labing pitong taong gulang, bumalik na siya sa kanyang sariling bansa. Si Kim Jong-nam ay inilarawan ng kanyang tiyahin na may personalidad na katulad ng kanyang ama na may mainitin na ulo, sensitibo at matalino sa sining. Tulad ni Kim Jong-il, interesado siya sa pelikula. Sa katunayan, sumulat siya ng mga script at maikling pelikula mula sa murang edad. Gumawa rin ang kanyang ama ng isang maliit na set ng pelikula para magamit niya. Noong nineteen ninety-four, nang dalawamput taon na si Kim Jong-nam, itinuring na siya ng kanyang amang si Kim Jong-il na maging tagapagmana ng posisyon nito bilang pinuno ng bansa. Kaya nang sumunod na taon, sinimulan na siyang sanayin at bigyan ng mga responsibilidad ng kanyang ama. At noong nineteen ninety-eight, hinirang sa kanya ang posisyon ng senior sa Ministry of Public Security ng North Korea bilang isang future leader. Iniulat din na siya ay hinirang na pinuno ng North Korea Computer Community na namamahala sa pagbuo ng isang Information Technology o I T industry. At noong January two thousand one, sinamahan niya ang kanyang ama sa Shanghai kung saan nakipag-usap siya sa mga Chinese officials ng I T industry. Subalit alam ni Kim Jong-nam na kaakibat ng pagkakaroon ng posisyon na pinakamataas sa North Korea, siya ay magiging isang diktador at isang tila maladiyos sa mga nasasakupan. Nasa personalidad na meron si Kim Jong-nam ay mukhang hindi siya gaanong interesado sa pagbomba ng kanyang mga kaaway, patayin sa gutom ang milyon-milyong mga tao at pahirapan ang kanyang nasasakupan. Marahil dahil lumaki siya sa ibang lugar, natikman niya ang isang kalayaang paggalaw sa labas ng North Korea at natamasa niya ang karangyaan na nakasanayan sa labas ng mundo ng kanyang pamilya. Dahil dito, hindi magtatagal mapapansin ng kanyang ama ang kanyang kawalang kasiyahan sa pagiging supreme leader. At napagtanto rin ng ama na walang kakayahan si Kim Jong-nam na pangalagaan ang kanilang bansa. Noong May two thousand one, inaresto si Kim Jong-nam sa Narita International Airport dahil sa pagtatangkang pagpasok sa Japan gamit ang isang pekeng Dominican passport sa pangalan ng isang Chinese na alias na Pong Xiong.
Ayon sa pahayag ni Kim Jong-nam, nais lang niyang bumisita sa Tokyo Disneyland kasama ang kanyang asawa at ang kanyang apat na taong gulang na anak na lalaki. Ngunit ang insidenteng ito ay naging dahilan upang kanselahin ng kanyang amang si Kim Jong-il ang isang nakaplanong pagbisita sa China dahil sa kahihiyang idinulot nito sa kanyang buong pamilya at sa kanilang bansa. Marahil magtataka ang ilan sa inyo kung bakit mahihiya ang leader ng North Korea sa China. Ito ay dahil sa aking pagkakaalam, nagsimula ang lahat ng yon noong June twenty-five, nineteen fifty. Ito ay nang sinalakay ng North Korea ang South Korea at tumigil pagkatapos ng isang armistice noong July twenty-seven, nineteen fifty-three. Ang North Korea ay suportado ng China at ng Soviet Union, habang ang South Korea naman ay sinuportahan ng puwersa ng United Nations o U N na pinamumunuan ng United States o U S. At isa sa mga ally ng U S ay ang Japan. Kaya sa madaling salita, bibisitahin o pupuntahan sana ni Kim Jong-nam ang kalabang bansa. Dahil sa ginawa ni Kim Jong-nam, siya ay pinagbawalan na muling tumungtong sa North Korea. At siya ay napilitang manirahan sa Macau, ang Las Vegas ng China. Habang nasa labas ng kanyang bansa, patuloy pa rin naman siyang nakakatanggap ng yearly allowance mula sa kanyang ama at nananatili pa rin ang kanyang masaganang pamumuhay. Ang kahihiyan at pagpapatalsik kay Kim Jong-nam ay hindi pinalampas ng kaaway ng North Korea ang patungkol dito. Hindi nagtagal, sinubukan ng Central Intelligence Agency o C I A, isang civilian foreign intelligence service ng federal government ng U S, na kunin si Kim Jong-nam bilang isang informante. Isang uri ng informante na magbibigay ng mahalagang impormasyong maibabahagi sa U S patungkol sa North Korea. Sa unang panghihikayat, nabigo ang mga ito na makumbinsi si Kim Jong-nam. Samantala, noong February two thousand three, nagsimula ang Korean People's Army ng isang propaganda campaign sa ilalim ng slogan na The Respected Mother is the most faithful and loyal supreme subject to the dear leader Comrade Supreme Commander. Ito ay binigyang kahulugan bilang papuri kay Yu Young-hee, isa sa mga babaeng nagkaroon ng anak si Kim Jong-il. At ang propagandang ito ay malamang tumutukoy upang ibahagi ang isang kampanyang idinisenyo para i-promote si Kim Jong-chul o Kim Jong-un, ang kanyang mga anak, na italaga para maging supreme leader ng bansa. Ito ay nangangahulugan ng isang malubhang banta para hindi na maitalaga si Kim Jong-nam bilang pinuno ng bansa. Dahil ang katapatan ng Korean People Army ay ang pundasyon ng pamilyang Kim upang patuloy na mahawakan ang kapangyarihan sa North Korea.
At lalong tumibay pa ang pagtatalaga na mahalili ang pinakabatang Kim na si Kim Jong-un nang maiwan sa kanya ang pamamahala ng kanilang bansa habang ang kanyang ama ay nasa state visit sa China, na kung saan namahala ito ng naayon sa nais ng buong nasasakupan. Samantala, hindi tuluyang sumuko ang C I A na ligawan si Kim Jong-nam para sa kanilang alok bilang maging impormante. Sa paglipas ng mga taon, tuluyang naging bahagi si Kim Jong-nam ng pinakamahalagang impormante sa North Korea na hindi nangangamba sa anumang pinsala na maaaring mangyayari dahil hindi na siya nagbabalak na bumalik pa sa sariling bansa. Upang maibahagi ang impormasyon kapalit ng pera, maglalakbay si Kim Jong-nam gamit ang airport ng Malaysia para makipagkita sa kanyang mga handler. Sa loob ng halos isang dekada, mabubuhay si Kim Jong-nam sa ganong sitwasyon na namimigay ng anumang sensitibong impormasyon na alam niya patungkol sa North Korea kapalit sa isang mabilis na araw ng sweldo. Sa mga panahon na yon, hindi talaga siya nag-aalala tungkol sa mga kahihinatnan ng kanyang ginagawa, na inaakalang walang sino man ang makakaalam nito kahit na ang kanyang ama. At kung sakaling malaman ng ama, sigurado naman siyang hindi siya papatayin nito at hanggang nabubuhay ang kanyang ama, walang mangyayaring masama sa kanya. Ngunit hindi nga nagtagal noong July two thousand six sa Budapest Ferihegyi International Airport habang naglalakbay papuntang Munich upang makita ang kanyang kapatid na si Kim Jong-chul. Sa unang pagkakataon, pinagtangkaan at nakaligtas siya sa isang tangkang pagpatay. Matapos noon, makailang beses siyang nagsagawa ng mga panayam sa media kung saan paulit-ulit niyang sinasabi na wala siyang intensyon na kunin ang kapangyarihan bilang Supreme Leader sakaling mamatay ang kanyang ama. Dahil wala umano siyang interes. Ito mismo ang sinabi niya nang tanungin siya ng mga Chinese reporter noong two thousand nine. Lumipas ang mga panahon, patuloy na namumuhay sa labas ng North Korea si Kim Jong-nam habang noong September two thousand ten, ang kanyang nakababatang half-brother na si Kim Jong-un ay ginawa ng tagapagmana. At noong December twenty-four, two thousand eleven, si Kim Jong-un ay nadeklara ng Supreme Leader ng North Korea matapos mamatay ni Kim Jong-il noong December seventeen, two thousand eleven. Na kung saan nang malaman ni Kim Jong-nam na namatay ang kanyang ama, lihim siyang lumipad patungong Pyongyang mula sa Macau, na ipinagpalagay na sinamahan siya ni Kim Jong-un upang magbigay ng kanyang huling paggalang sa kanilang ama, na kung saan ito ang unang pagkakataon na nagkita ang magkapatid.
Dahil sa sinaunang kaugalian, magkahiwalay na pinalaki ang mga anak na may potensyal na humalili sa trono. Pagkatapos, umalis na si Kim Jong-nam makalipas ang ilang araw upang bumalik sa Macau at hindi dumalo sa libing ng ama para maiwasan ang haka-haka patungkol sa paghalili. Hanggang noong twenty twelve, isang aklat ang inilabas na pinamagatang My Father, Kim Jong-il and Me, na isinulat ni Japanese journalist na si Yoji Gomi ang madalas na nakakapanayam kay Kim Jong-nam ng maraming beses. Nakasulat doon ang sinabi ni Kim Jong-nam na inaasahan niyang mabibigo ang pamumuno ni Supreme Leader Kim Jong-un dahil masyadong bata pa ito at walang karanasan umano ang kanyang kapatid. At binanggit rin niya ang mga kataga na aking isasalin sa Tagalog. Kung walang mga reforma, babagsak ang North Korea. At kapag naganap ang gayong mga pagbabago, babagsak ang pamahalaan. Matapos nun, ginawa ni Supreme Leader Kim Jong-un kung ano ang gawain ng isang diktador ng North Korea sa kanilang mga kaaway. Kaya naglabas siya ng standing order para kunin ang kanyang half-brother na si Kim Jong-nam sa anumang oras at sa anumang paraan na kinakailangan. Sa parehong taon noong twenty twelve, nagkaroon pa ng isang pagtatangkang pagpatay kay Kim Jong-nam. Na sa bandang huli ng taong iyon, nagpasya si Kim Jong-nam na magdala ng isang liham para kay Supreme Leader Kim Jong-un upang magmakaawa para sa kanyang buhay. Matapos noon, ang tila cool guy ay naging isang family man o naging isang tahimik na tao. At noong huling bahagi ng twenty twelve, nakita pa siya sa Singapore isang taon pagkatapos umalis sa Macau. Umalis siya sa Macau sa mga hinala na siya ay tinatarget para patayin ng kanyang kapatid na si Supreme Leader Kim Jong-un. Noong February thirteen, two thousand seventeen, makikita sa C C T V na naglalakad si Kim Jong-nam sa airport ng Kuala Lumpur International Airport ng Malaysia kung saan babalik siya papuntang Macau. Habang naglalakad si Kim Jong-nam sa airport patungo sa kanyang destinasyon, makikitang nilapitan siya ng isang babae na nagpahid ng kung anong likido sa kanyang mukha at agad na tumakas. Makalipas ang ilang segundo, nilapitan siya mula sa likuran ng pangalawang babae na tinakpan din ng mga kamay ang kanyang mukha. Katulad ng naunang babae, tumakas din ito matapos ipahid ang kung anong likido sa mukha ni Kim Jong-nam.
Makikita sa ibang anggulo ng kamera na agad na pumunta ang mga babae sa banyo upang maghugas ng kamay. Samantala, makikita naman si Kim Jong-nam na humihingi ng tulong. Ilang sandali pa, nagsimulang makaramdam ng kakaibang pakiramdam si Kim Jong-nam. Kaya nagmadali siyang pumunta sa medical clinic ng airport at nagreklamo na pinahiran siya ng kung anong kemikal sa mukha. At ang mga empleyado sa klinika ay nagsimulang punasan ang kanyang mukha upang maalis ang kung ano sa mukha nito. Habang tumatawag na rin sila ng ambulansya para dalhin ito sa ospital. Habang naghihintay, ang kanyang mga kalamnan ay nagsimulang mamanhid. Ang kanyang blood pressure ay nagsimulang tumaas, kalaunan, nahirapan na rin siyang huminga. Ang tanging maririnig na lamang kay Kim Jong-nam ay ang mga katagang, "Sobrang sakit, sobrang sakit, dalawang babae ang nagpahid ng kung anong likido sa mukha ko." Wala pang dalawampung minuto, namatay si Kim Jong-nam. Sa pagkamatay niya, isang pagsisiyasat ang naganap patungkol sa pag-atake. Sa pagsisiyasat ng mga otoridad ng Malaysia, kinilala ang likido na ipinahid sa kanyang mukha bilang Nerve Agent V X. Ang Nerve Agent V X ay isang uri ng organic chemical na lubhang nakakalason sa nerve system ng tao. Ito ay ginamit ng World War Two at the Cold War bilang isang uri ng chemical weaponry V X. Ang kemikal na ito ay nagawa at nabuo noong nineteen fifty sa England na may nakamamatay na mas malakas o higit pa na mas mabisa ng twenty-six times sa cyanide. Na ang chemical weapon na ito ay ginamit pa sa Tokyo subway attacks. Ang Nerve Agent V X ay isang non-volatile nerve agent na nangangahulugang hindi ito mabilis na sumisingaw at maaaring manatili na nakakalat sa kapaligiran ng mas matagal kaysa sa ibang kemikal. Ginawa talaga ang nakamamatay na kemikal na ito bilang mabisang aerial denial chemical weapon. Gayon din ang gawin ito sa ideya na gamiting sandata para sa pagpatay kay Kim Jong-nam sa paraang napakahusay. Dahil naisip nila na hindi agad malalantad ang kanilang pinag-aralan na plano. Lalong-lalo na ang kanilang kemikal na gagamitin, na kung saan bago ito maging sandatang nakamamatay, kinakailangan munang pagsamahin ang dalawang uri ng kemikal. Maliban pa dito, sinamahan pa nila ng kakaibang paraan para magawa ang hindi halatang pagpatay kay Kim Jong-nam. Samantala, matapos masuri ang mga kuha ng C C T V mula sa airport, ang mga otoridad ng Malaysia ay nagtatag ng ilang mga sospek sa pag-atake. Nang apat na sospek ay nagmula sa North Korea na sumakay kaagad ng mga flight pabalik sa Pyongyang, at ang dalawang babae na aktwal na gumawa ng pag-atake ay parehong nakilala.
Ang unang babae ay kinilala bilang ang dalawamput walong taong gulang ni si Doan Thi Huong, isang Vietnamese. Si Don ay nakunan ng mga security camera na umalis sa pinangyarihan ng krimen matapos maghugas ng kamay. Agad siyang natandaan at nakilala dahil sa kanyang t-shirt na may tatak na L O L. Lumaki si Don sa nayon ng North Vietnam at nakipagsapalaran sa syudad. Kaya makikita sa kanyang mga social media account ang mga ilang magagandang pagbabagong pisikal at pamumuhay nito na batay sa kanyang mga larawan. Makikita rin sa ilang mga post ang patungkol sa isang larawan na siya ay nag-audition para sa Vietnam Idol. Ang pangalawang babae naman ay ang dalawamput limang taong gulang na si Siti Aisyah, isang Indonesian. Ang mga babae ay parehong naaresto at kinuhaan ng mga salaysay. Batay sa mga pahayag ng mga babae, ang buong akala nila ay isa lamang T V prank ang lahat. Inamin nilang binigyan sila ng tig one hundred dollars upang isagawa ang inaakala nilang simpleng pagpahid ng oil sa mukha ng taong sinabing target nila upang gawin ang nasabing prank. Kaya nang malaman nila ang krimen na kinasasangkutan, labis silang natakot sa kanilang buhay at nalungkot para sa buhay na hindi nila inakala na kanilang napatay. Dagdag pa sa inamin nila na ang tanging alam lang nila sa pangalan ng lalaking nagpagawa nito sa kanila ay James. Sa paglilitis, ipinaglaban ng mga abogado ng mga babae na naniniwala sila na nakilahok lang ang mga ito sa paggawa ng inaakala nilang isang prank para sa isang T V show, na walang kaalam-alam na sila pala ay magiging bahagi ng isang uri ng krimen. Gayunpaman, ang prosekusyon ay tinutulan ang argumentong ito. Dahil ayon sa kanila na mapupuna umano sa dalawang babae ang mga pagkilos na hindi man lang sila nagtawa o nagpapahiwatig na isang katatawanan ang kanilang ginagawa. Bagkus, matapos gawin ang pagpahid, pareho silang dumiretso papunta sa magkabilang banyo upang maghugas ng kanilang kamay. Para umano maiwasan nila ang pagkalason ng kanilang nervous system. Noon ngang March two thousand nineteen, nagkaroon ng hindi inaasahang pagkakataon. Ito ay nang si Siti ay pinawalang sala sa lahat ng kanyang mga kaso ng korte ng Malaysia na sinuportahan ng bansang Indonesia bilang isang malayang babae. Ngunit maiiwan si Don na haharap sa paglilitis para sa kasong pagpatay. Na kung sakaling mapatunayan na siya ay nagkasala, mahaharap siya sa hatol ng kamatayan sa pamamagitan ng pagbibigti.
Nang sumunod na buwan noong April two thousand nineteen, ang kaso ng pagpatay laban kay Don ay ibinaba din. At siya ay umamin na nagkasala sa mas mababang paratang ng kusang loob na nagdulot ng pananakit sa pamamagitan ng mga mapanganib na armas o paraan. Siya ay sinentensyahan ng tatlong taon at apat na buwan na pagkakakulong sa bilangguan. Ngunit noong May three, twenty nineteen, siya ay napalaya ng mas maaga nang hindi inaasahan dahil binigyan siya ng one-third na pagbawas sa kanyang termino. Samantala, ang apat naman na sospek na mula sa North Korea na kalaunan ay nakumpirma bilang mga espiya ay umalis sa airport ilang sandali matapos ang pagpatay at nakarating sa Pyongyang nang hindi naaresto. Habang ang bansa ng North Korea naman ay patuloy na tumatanggi na sila ay kasangkot sa pagkamatay ni Kim Jong-nam. Ngunit sa inyong palagay, ang mga katagang upang lumago ang puno, kailangang putulin ang sangang bulok na sisira o hahadlang sa pagsagana ng isang puno ay ginamit kaya ng isang Supreme Leader Kim Jong-un para mapanatili ang pag-unlad ng kanilang bansa? Dahil maaari bang para sa kanya ang kanyang kapatid na si Kim Jong-nam ang maaaring sumira ng kanilang bansa balang araw kung hindi niya puputulin ang paghinga nito? Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin si Tabi B from Tampa, Florida. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong pangalan. At kung nais nyo magpa-shoutout, paki-comment po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Kim Jong-nam. Ako po si G. Maraming salamat.